Tatlumput anim na mga dekalibreng baril isinuko ho mula sa anim na bayan sa Maguindanao del Sur. Detalye R H nineteen Jun Dimacutac June.
Giselle, may kabuang thirty-six assorted high-powered loose firearms ang napasakama ng thirty-third Infantry Battalion ng six oh first Infantry Brigade Philippine Army matapos sa kusang isinuko mga ito ng anim na local government units mula sa probinsya ng Maguindanao del Sur. Batay sa impormasyon mula sa six oh first Infantry Brigade Information Team, ang pagsuko ng mga armas ay bilang resulta ng nagkakaisang layunin ng military at ng municipal local government units ng Shariff Aguak, Shariff Saydona Mustapha, Datu Abdullah Sangki, Mama Sapano, Rajah Buayan at Sultan sa Barongis para sa programang pangkapayapaan sa kanilang mga komunidad. Sa pahayag mula kay Westmincom Commander Lieutenant General William Gonzales, ang nasabing accomplishments ay dahil mano sa pagsi